Akala mo, puro designer bags at luxury cars lang ang kinokolekta ng mga bilyonaryo sa Pilipinas? Wait lang, kasi may isang babae na nangongolekta ng pinggan. Pero hindi lang ito basta-bastang mga plato ha. Ito ang mga pinakamahal at pinaka-rare na dinnerware sa buong mundo. At ang nagmamay-ari, walang iba kundi si Alice Eduardo. Spoiler alert, yung isang pinggan niya, three hundred years old na. Meaning, mas matanda pa kay Jose Rizal. At yung presyo nun, tens of millions of pesos. Nako, watch this whole video dahil magpa-price reveal tayo. Hmm, ano nga ba ang kwento sa likod ng obsession ni Alice Eduardo sa mga pinggan? Bakit meron siyang mga pinggan na kasing mahal na ng isang house and lot? Tara, alamin natin. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, si Alice Eduardo ay isang billionaire businesswoman. Siya ang C E O ng Santa Elena Construction and Development Corporation. Siya ang nag-construct ng mga foundation ng mga malalaking casino, malls at expressways dito sa Pilipinas. At kung hindi mo pa din siya kilala, siya ang nakakatandang kapatid ni Small Laude, isang sikat na vlogger. Sa likod ng construction empire na Alice Eduardo, alam mo bang meron siyang napakamahal na hilig? Ito ay ang pagkukolekt ng high-end at ultra-rare dinnerware, or in simple terms, mga pinggan at plato. At bawat isa dito ay may kasaysayan, kultura at price tag na hindi mo aakalain. Tara, isa-isahin natin. Ang isa sa mga rare at precious na pinggan ni Alice Eduardo ay ang Flora Danica Porcelain, isang three hundred year old royal dinnerware. Ito ang isa sa pinaka-prized possession ni Alice Eduardo. Nagmula ito sa Denmark. Bawat piraso ng dinnerware na ito ay hand-painted at ginawa noong seventeen hundreds para sa mga hari at reyna sa Europe. Ang presyo, ang isang set lang nito ay nagkakahalaga ng higit sa thirty million pesos.
Wow.
Ginawa ito para ipanregalo kay Catherine the Great ng Russia. Hand-painted din ito at twelve years bago matapos. Well, hindi lang ito iilang peraso ha, may sariling set si Alice Eduardo nitong Flora Danica Porcelain. Next, andyan din ang kanyang Puforcat Royal Sterling Silverware na mas mahal pa sa kotse.
Wow.
Ito ay nagmula sa bansang France. Hindi lang ito ordinaryong kutsara at tinidor. Ito ay ginawa ng sikat na French silversmith na si Nicolas Cornu noong eighteenth century. Ang presyo ng isang set, ten million pesos. Gawa ito sa purong sterling silver. Ginagamit ito noon sa mga royal dinners at high society event. Alam mo ba na sa sobrang mahal nito ay may isang tauhan si Alice na ang trabaho lang ay linisin at i-inventory ang kanyang silverware collection. Next, andyan ang collector's plates mula sa Buckingham Palace. Dahil mahilig si Alice Eduardo sa Europe trips, bumibili siya ng limited edition plates mula sa mga palasyo tulad ng Buckingham Palace at mga high-end brands gaya ng Gary's sa Beverly Hills. At alam mo ba ang presyo nito? five hundred thousand pesos hanggang five million pesos kada set.
Wow.
Take note, limited edition ang mga ito, kaya tumataas ang value. At kadalasan, binibili ito ni Alice Eduardo through bidding. Ibig sabihin, marami siyang kapwa bilyonaryo niya ang nagpapataasan ng presyo at kung sino yung pinakamataas, siya ang makakakuha ng silverware. Fun fact din, dahil nga literal na pinapalibutan siya ng million worth of mga pinggan, alam mo bang may sarili siyang custom-made cabinets para sa kanyang dinnerware collection?
Wow.
Pero ang tanong, bakit nga ba siya bumibili ng napakamahal na mga pinggan at plato? Kung iniisip mo kung investment ito ni Alice, hindi raw. Sabi niya, hindi niya inakala na tataas ang value ng mga pinggan niya. Nagustuhan lang daw niya ito at talaga nagbibigay ito ng happiness sa kanyang buhay. Eto pa, hindi lang niya ito pang display, kundi talagang ginagamit niya daw ang mga pinggan at plato na ito, lalo na sa mga special dinners at parties. Sabi niya pa sa isang interview, kung sakaling mabasag ito dahil sa ginamit nila, okay lang. Dahil yun naman daw talaga ang role ng pinggan at plato, lagyan ng pagkain at gamitin. Pero ang tanong, eh magkano ang estimated value ng kanyang pinggan collection kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng dinnerware ni Alice Eduardo mula Flora Danica, Pioforcat Royal Silverware at nagmamahalang collector's plates mula sa iba't ibang bansa, ang estimated value nito ay nasa one billion pesos.
Wow.
Opo, isang bilyong piso para sa mga pinggan, kutsara, tinidor at crystal glasses. Mind blown, di ba? So kung akala mo mahal ng luxury bags at supercars, isipin mo na lang, may isang bilyonarya dito sa Pilipinas na literal na ginawang art collection ang mga pinggan. Anyways, meron ka pa bang ibang mga topic na gusto mong pag-usapan natin sa aking channel? I-comment mo na yun sa comment section. Huwag mo na rin kalimutang i-follow ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.